Ang Hacienda Luisita Massacre ay nag-iwan ng mga naulilang pamilya at mga pangarap na naglaho. Ang kanilang mga pangalan ay nanatiling nakatatak sa kasaysayan bilang mga biktima ng isang madugong sagupaan para sa karapatan at hustisya.
Inaayos na ng Department of Agrarian Reform ang gagawing pamamahagi ng mahigit na apat na libong ektaryang lupain.
Pinagtibay ng Korte Suprema ang pamamahagi o total land distribution ng halos limang libong ektarya ng Hacienda Luisita sa mahigit anim na libong mga magsasaka.
Pinagtibay ng Korte Suprema ang nauna nilang desisyong ipamahagi ang Hacienda Luisita.
Balita, good news po tayo, natanggap na ng mga kwalipikadong farmer beneficiaries ang bahagi ng lupain ng Hacienda Luisita.
Noong two thousand eleven, ipinag-utos ng Korte Suprema ang kabuuang pamamahagi ng lupa sa Hacienda Luisita. Ito ay isang mahalagang hakbang tungo sa pagkakaloob ng katarungan at karapatan sa mga magsasaka.